Magandang araw sa inyong lahat. Nakarating na ba kayo sa magandang lalawigan ng Tarlac? Kung hindi pa, hayaan ninyong dalhin ko kayo sa isang mapagpalang paglalakbay sa kasaysayan ng lugar na ito. Sa gitna ng mayamang kapatagan ng gitnang Luzon, nakatayo ang Tarlac, isang lalawigan na kilala bilang Melting Pot of Cultures. Hindi basta-basta ang tawag na ito dahil dito nagtatagpo ang iba't ibang kultura at tradisyon ng ating bansa. Alam ba ninyo na noong eighteen seventy-four lamang itinatag ang Tarlac bilang hiwalay na lalawigan? Binuo ito mula sa mga bahagi ng Pampanga, Pangasinan at Nueva Ecija. Kaya naman hindi katakataka na makikita ninyo rito ang magandang pagsasama ng mga Kapampangan, Pangasinense, Ilocano at Tagalog. Subalit hindi lamang sa kultura mayaman ang Tarlac. Ang bawat sulok nito ay may kwento ng kagitingan at pakikibaka. Noong panahon ng rebolusyon, naging tahanan ito ng mga bayaning Pilipino na lumaban para sa ating kalayaan. Dito nila pinagplanuhan ang kanilang mga estratehiya at dito rin sila nagtago mula sa mga mananakop. Sa bayan ng Capas matatagpuan ang Camp O'Donnell, isang lugar na nagsisilbing alaala ng Bataan Death March. Bagamat masakit balikan ang mga pangyayaring ito, mahalagang hindi natin makalimutan ang sakripisyo ng ating mga ninuno. Ngunit hindi lamang sa kasaysayan ng digmaan kilala ang Tarlac. Tingnan ninyo ang malawak nitong kapatagan, ang mga taniman ng palay at tubo na umaabot hanggang sa dulang ng mata. Dito nagmumula ang mga produktong nagpapakain at nagbibigay buhay sa maraming Pilipino. Ang Tarlac ay isang magandang halimbawa ng kung paano nagkakaisa ang mga Pilipino sa kabila ng pagkakaiba-iba. Sa bawat piyesta, makikita mo kung paano pinagsasama-sama ng mga Tarlaqueño ang iba't ibang tradisyon para lumikha ng isang natatanging pagdiriwang. Kung nasisiyahan kayo sa ating paglalakbay sa kasaysayan ng Tarlac, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa mga lalawigan ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli.